Senator Raffy Tulfo, si Camille Eusebio po to, 31 years old. May sakit po ako na cervical cancer, stage 3 po. Humingi po sana ako ng tulong sa inyo para po sa aking sakit, para po pagpatuloy ko na po yung chemo ko. Hindi po ako makapagsimula dahil po wala po kaming kapera-pera.
Hi, good afternoon po, Ma'am Camille.
Hello po, good afternoon po.
Yes, ma'am. Ma'am, nasan po kayo ngayon?
Nasa bahay po.
Nasa bahay. Kamusta po kayo, ma'am?
Medyo hirap-hirap po talaga, ma'am.
Mm. Ma'am, sa kasalukuyan po, kayo po ba ay nakakapagpa-chemotherapy pa or meron na po kayong ibang naiinom na gamot para po matulungan kayo, ma'am?
Bali, ma'am, ngayon po, nagpe-pain reliever lang po ako kasi hindi na po talaga kaya ng katawan ko.
Mhm.
Kailangan ko po talaga, ma'am, yung CT scan bago po ako mag-chemo po.
Mhm. At ito pong cancer, ma'am, na meron po kayo, paano niyo po nalaman na kayo po ay meron pong ganitong sakit? Ano po ang naging, kumbaga ano yung unang simptomas na inyo pong naramdaman?
Bali, ma'am, ano po, attorney, nag-bleeding po kasi ako.
Mhm.
1 month po, wala pong hinto. Tapos, nagkaroon po ng foul smell po yung dugo po. So, nag-worry po ako. Bakit po ganun yung amoy niya? Nag-check up po ako.
Mhm.
Tapos, ayun po, sinabi po sa akin na meron pong something sa ano ko dahil ano po ako, ultrasound po. Tapos, first opinion po, tapos nag-second opinion po ako sa Tondogen po.
Mhm. Mhm.
Kasi po nag-private po ako kasi nga sobrang takot na takot po talaga ako. Tapos nag-second opinion po ako sa Tondogen naman po.
Mhm.
Doon na po ako binayopsy. After 2 weeks po, attorney, nalaman na po na yun po, cervical cancer po, stage 3B po.
Mm. Okay. So, 1 month kayong patuloy po na nagbi-bleeding, ma'am. Tama po?
Yes po. Yes po. Pero po ma'am, last year po, until po ngayon, 1 year na po akong nagbe-bleeding po. Wala pong hinto.
Grabe. Okay. Ma'am Camille, kayo po ba may iba pa pong kamag-anak? Meron po kayong mga magulang pa?
Bali, daddy ko po patay na. Yung mami ko po, okay naman po. Kaso po na may maintenance po siya.
Mhm.
Senior na rin po.
Senior na.
Tapos
Wala po kayong mga kapatid din na maaari pong tumulong?
bali, wala. Meron po ako, kaso po wala pong trabaho. Yung isa naman po, sila po yung minsan po tumutulong sa amin pangkain. Kasi po yung asawa ko po, huminto po sa trabaho. Dahil hindi na po namin kaya magbayad nung sa motor po. Kaya, tsaka kailangan ko po kasing may mag-aalaga sa mga bata dahil 4 po yung anak ko.
So may mga, ilan ang anak mo, ma'am?
Nag-aaral po. 4 po, ma'am. Nag-aaral po 2 po.
Ilan taon yung mga anak mo, ma'am?
Bali, yung panganay ko po, 12 years old po, grade 6. Yung pangalawa ko po, 8 years old po, grade 2 po. Tapos meron po akong 4 years old, tsaka may 2 po.
Napakabata, 4 years and 2 years.
Opo.
Ma'am Camille, saan ka humuhugot ng lakas ngayon na ito po ay stage 3, hindi po ito biro, ito po ay cervical cancer.
Opo. Sorry. Opo.
Saan ka po humuhugot ng lakas, ma'am?
Sa mga anak ko lang po talaga. Talaga po sobrang hindi na po kaya ng katawan ko. Pero nakikita ko po sa mga anak ko talaga.
Mm.
Alam po kasi nila yung panganay ko po tsaka pangalawa ko. Alam po nila yung sitwasyon ko. Talaga sa kanila po. Talaga ako humuhugot po ng lakas po.
Mm.
Sinasabi po nila, hindi po nila kaya pag wala po ako.
Mm. At, okay. Sa kasalukuyan po, tama po ba ang pagkakaintindi ko, Ma'am Camille, na kayo po ay nagpapatreat po sa Jose Reyes? Tama po? Jose Reyes Memorial Medical.
Opo, opo.
Ngunit, according sa ating reporter, ay hindi po maaaring gawin doon yung CT scan. Tama, ma'am?
Opo, ma'am.
Oo.
Kasi po sira po daw yun.
Sasamahan po natin si Ma'am Camille patungo po sa tanggapan po ni Miss Julene Narciso.
Mm.
Ito ma'am yung sa may, yung radiology manager po ng Healthway Qualimed Manila. At ma'am, wala na rin po kayong babayaran dahil lang si Senator Raffy Tulfo din naman po ay tutulong po para po sa gamutan po, no?
Qualified. Mm. <clears throat> Mm-mm.
At ang ACT-CIS party list, ma'am.
Yes. Mm. Kagaya po ng lagi namin sinasabi, ma'am, kami po ay handa pong tumulong. Si Senator Raffy, si Congresswoman Jocelyn po ang ACT-CIS Party List. Tutulong po, ma'am, na kayo po ay mapagamot. Unahin po natin yung pinaka-importante, sinasabi nyo nga po, CT scan. Bago po kayo makapag tuluyang gamot po ng chemotherapy.
Yes po, ma'am.
So unahin po natin yung CT scan, ma'am. Magbibigay tulong po kami. Wala na po kayong iisipin. Dyan po sa Healthway Qualimed Manila, kami po mismo makikipag-usap sa kanila at makikipag-coordinate, ma'am. At pasasamahan din po namin kayo para ma-assist po kayo.
Opo. Ma'am, nag-message po si Ate Odette at meron daw po kayo mga gamutan.
Sobrang thank you po.
Mm-hmm.
Opo.
Opo, ma'am, bibili na rin po ng tanggapan po ni Senator Yan and ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, ma'am, yung mga gamutan po ninyo.
Mm.
Pa-assistihan po namin kayo ng reporter para kayo po mabilan. And then, ma'am, i-schedule na po natin, ma'am, yung sa CT scan po ninyo, ma'am, ha?
As soon as possible, mas maganda.
Opo, ma'am.
Oo.
Thank you po. Thank you po sobra po. Senator, Congressman. Maraming maraming salamat po. Sobrang laking tulong po sa akin nito.
Mm-hmm.
Para po sa mga anak ko po. Maraming maraming salamat po talaga. Kasi napakahirap po nang wala pong pera. Salamat po dahil meron pong Tulfo in Action po na pwede pong lapitan. Katulad po namin na wala po pera. Maraming maraming salamat po talaga.
Grabe, napakabata pa ni ma'am, 31.
Opo.
Mm-mm. At kami po, ma'am Camille, dito po sa Wanted sa Radyo, si Senator Raffy at pati na rin po ang ACT-CIS Party List. Dasal po namin, ma'am, ang inyong agarang paggaling. Magpakatatag po kayo, ma'am. Magdasal. Lagi po magdasal kasama po ang inyong pamilya. At dasal po namin na sana po magkaroon po ng mirakulo at talagang matulungan po kayong gumaling na mula po sa inyong sakit, ma'am. Huwag niyo na pong alalahanin, ma'am, yung bayarin. Sagot na po yan dito ni Senator Raffy at ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. So, at least isa man lang doon sa mga alalahanin ninyo, ma'am, ay maalis na po sa inyong isip at hindi na po dumagdag pa sa inyong kinaharap ng pamilya niyo ngayon. Mm-mm.
Ayan.
Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Diyos.
You're very much welcome, Ma'am Camille. Maraming maraming salamat din po sa inyong pagtitiwala sa Wanted sa Radyo. Salamat po, ma'am.
Okay.
Maraming salamat po.
Thank you po.